Isang bus ang bigla na lang nagliyab habang tinatahak ang northbound lane ng EDSA kagabi. Ang posible raw dahilan, problema sa electrical wiring ng naturang sasakyan. Balita hatid ni Oscar Oida.
Walang kalaban-laban ang bus na ito nang lamunin ng apoy alas diyes trenta ng gabi sa may EDSA northbound lane bago ang People Power Monument. Sa tindi ng pagkakasunog, natusta ng husto ang malaking bahagi ng sasakyan, lalo na sa may bandang likuran na piyadong di na mapapakinabangan.
Pagdating po namin sa flyover, pababa na po kami ng flyover ng Ortigas. Yan na po nangyari, namatay yung makina. Tapos pagkamatay ng makina, sabi ng taxi driver, tinabihan kami, sabi, pare ka, malakas ika yung apoy na sa likod. Pagdating po namin dito, tiningnan namin, ng konduktor ko, eh malaki na yung ningas ng apoy, kaya di na namin napula eh.
Buti na lamang daw, wala na silang pasahero nang masunog ang kanilang bus.
Wala naman po kami sakay eh. Trouble po kasi kami. Eh, pauwi na po kami para ipagawa. Eh, bigla na po nagliyab yung likuran.
Diferensya?
Eh, yung aircon po.
Yung aircon. Ano, ano nangyari sa aircon?
Namatay po eh.
Ayon sa mga fire volunteer, ang biglaang di paggana ng aircon ay isa sa mga kadalasang nangyayari bago umano sumiklab ang sunog sa sasakyan.
Pag nagkaroon ng problema sa may aircon, siyempre mayroong carbon dioxide yan, may, meron siyang gas. Mis talaga nag-spark yan.
So kailangan next time, pag medyo nakaramdam ka ng problema sa aircon, tignan mo na.
O tignan mo na, amoy sunog na, ipatay mo na yan, itabi mo na yung sasakyan mo. Yan yung usually nangyayari.
Para makatiyak, kapag naranasan ang mga nabanggit, agad na daw ipacheck ang sasakyan. Pero kung sakaling abutin na talaga ng sunog, kung kakayanin pa, tanggalin ang koneksyon sa baterya.
Ang payo ko na lang, bago umalis sa garahe nila, i-check up nila yan, uh, mga electrical wirings nila. Yung mga naglulus, mga nakabalat na mga wirings, lalo na sa likod na malapit sa mga karburador, yan ang dapat i-check nila sa area nila.
Oscar Oida, G M A News.